In an Uzi or Ingram, triggers on a maximum, not a 45 or 44 Magnum, and it ain't even a 357. Not 12 gauge, but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc 9.
Anak umano sa labas ni Francis M. na si Gailefrancesca, ipinakita ang talent sa pagrarap. Mabilis na nag-viral sa social media ang pinakabagong episode ng Pinoy Pawn Stars matapos magpakilala ang dating flight attendant na si Abigailrait bilang ex-partner ng King of Rapper ng Pilipinas na si Francis Magalona. Kasama rin niya ang kanyang di umano'y anak ni Francis na si Gailefrancesca upang ikwento sa publiko ang kanilang kwento. Sa panayam, naging curious ang host ng show na si Jason Luzadas o mas kilala bilang tawag na Boss Toyo kung kasing talino ng kanyang ama si Francesca at kinumpirma ito ni Abigail. Sinabi ni Abigail na marunong sumayaw, kumanta at magpinta si Francesca tulad ni Francis. Nagtanghal din siya sa ilan na maliliit na kaganapan. She can sing and dance. Actually, she can draw, she can paint, lahat nakuha niya sa tatay niya, anya ni Abigail. Sinabi ni Francesca na maaari rin siyang mag-rap tulad ng kanyang ama at irap ang Bagsakan, na isa sa pinakasikat na kanta ni Francis sa episode ng palabas. Hindi maitago ni Jason ang kanyang pagkamangha matapos niyang marinig ang maikling pagrarap ni Francesca at sinabing namana niya ang talento ng kanyang ama. Hindi napigilan ng mga netizens na magtanong kung susubukan din ba ni Francesca na pasukin ang industriya ng showbiz para sundan ang yapak ng kanyang ama. Sinabi rin ni Abigail na gusto lang niyang malaman ng mga tao na mayroon sila at mahal sila ni Francis M. Matagal na kasing usap-usapan na nagkaroon umano raw ng ibang pamilya si Francis bago ito pumanaw noong 2009. Samantala, ibinahagi na nagpakilalang si Abigailrait ang umano'y dating karelasyon ng pumanaw na master rapper na si Francis Magalona o Francis M. ang pagdalaw nila sa puntod nito kasama ang anak na si Gailefrancesca. Batay sa Facebook Reels uploaded noong Oktubre 15, nagtungo ang dalawa sa Memorial Park kung saan nakalagay ang mga labi ng rapper. Narito nga ang video clip kung saan binisita nila ang pambansang rapper. Sa ngayon ay wala pang tugon o reaksyon o pahayag ang pamilya ni Francis M. hinggil sa issue, lalo na ang kanyang biyudang si Pia Magalona.